Ang araw ay lumulubog sa ibabaw ng Sodoma na nagpapakulay sa kalangitan ng mga kulay ng pula at kahel. Ang mga lansangan ng lungsod na dating masigla at puno ng mga tinig, ngayon ay nahulog sa kaguluhan. Sumigaw ang mga mangangalakal, nakipagtawaran, ngunit may bigat sa hangin. Isang madilim na bagay ang sumalubong sa Sodoma at Gomorrah, mga lungsod na kilala hindi lamang sa kanilang kayamanan, kundi sa kanilang pagkabulok sa moral. Ang katiwalian, kawalang katarungan at karahasan ay sumakop sa mga lansangan. Ang mga kalalakihan at kababaihan ay nagpakasawa sa mga ipinagbabawal na kasiyahan ng walang anumang takot. Si Lot, na pamangkin ni Abraham, ay piniling manirahan doon na naakit sa pagkamayabong ng lupain. Ngunit alam niya na ang Sodoma ay hindi lamang isang maunlad na lungsod, ito ay isang lugar kung saan napawi ang kabutihan. Gayunpaman, nakita ng kanyang asawa ang lungsod na may iba't ibang mga mata. Para sa kanya, ang Sodom ay tahanan. Naroon ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang tahanan, ang kanyang kasaysayan. Paano iwanan ang lahat? Pagkatapos, sa nakamamatay na gabing iyon, dumating ang mga misteryosong bisita sa bahay ni Lot. Hindi sila ordinaryong lalaki, sila ay mga mensahero ng kataas-taasan. At nagdala sila ng isang mensahe. Lumabas kayo, lumabas kayo ngayon, wawasakin ng Diyos ang lungsod na ito. Bumilis ang tibok ng puso ni Lot, ang oras ay tumatakbo out. Naging apurahan ng mga boses sa bahay. Ang mga anghel na may di natitinag na mga mukha ay nagsabi, "Dalhin ang iyong pamilya at tumakas sa mga bundok. Huwag lumingon, huwag tumigil sa daan." Ngunit ang mukha ng asawa ni Lot ay puno ng pagdududa at dalamhati. Paano ko iiwan lahat ng nalalaman ko? Ang kanyang puso ay nakadikit sa lungsod na iyon. Habang nag-aalinlangan si Lot, hinawakan sila ng mga anghel sa kamay at inakay sila palabas ng lungsod. Nagsimulang magsara ang kalangitan. Lumitaw ang makapal na ulap sa abot tanaw at isang nakamamatay na katahimikan ang namayani sa lupain. Tumakbo sila.
Ang disyerto sa harap nila ay tila walang katapusan. Sa likuran nila, nagsimulang manginig ang lungsod na tumanggap sa kanila sa mahabang panahon. Biglang may putok. Bumukas ang langit sa apoy, bumagsak ang apoy na parang bagyo, nilamon ang Sodoma at Gomorrah. Ang init ay hindi matiis, ang hangin ay siksik at puno ng asupre. Umalingawngaw ang hiyawan ng mga tao, ngunit agad ding napatahimik ng dagundong ng apoy. Pinisil ng asawa ni Lot ang kamay ng asawa. Namumuo ang takot sa kanyang dibdib. Ngunit may tumawag sa kanya pabalik. Ang tunog ng pagkawasak, ang pag-iyak ng mga kaibigan, ang tahanan na nawala. Bawat himaymay ng kanyang pagkatao ay sinisigaw na tingnan. Huminto siya. Ang bilis ng tibok ng puso mo, ang pag-iisip mo ay nagkakasalungatan. Just one last look, naisip niya. At ayon, lumingon siya, umihip ang mainit na hangin sa kanyang mukha, at may nangyari. Naninigas ang kanyang katawan, naging bato ang kanyang balat, hindi na nabigkas ang hiyaw na umusbong sa kanyang lalamunan. Sa isang iglap, hindi na siya naging laman at dugo. Ang kanyang katawan ay naging haligi ng asin. Napagtanto ni Lot na wala na sa tabi niya ang kanyang asawa. Huminto siya at naramdaman ang kawalan ng laman sa paligid. Lumingon siya ng sapat upang makita ang hindi gumagalaw na silweta, isang haligi ng asin, isang walang hanggang testamento sa pagsuway at pagkakadikit sa nakaraan. Ano ba talaga ang nangyari? Ito ba ay isang banal na parusa o isang natural na kababalaghan? Naalis kaya ng matinding init ang halumigmig mula sa kanyang katawan na naging maalat na crust? O maaaring ito ay ang simbolismo ng banal na babala? Sino mang kumapit sa nakaraan ay mawawala ang hina. Ang kwento ng asawa ni Lot ay hindi lamang tungkol sa pagkawasak. Ito ay tungkol sa mga pagpipilian, tungkol sa attachment sa dapat iwanan. Binigyan siya ng Diyos ng pagkakataon na magsimulang muli, ngunit hindi niya kayang bitawan. Tumingin siya sa likod at nawala. Ilan sa atin ang lumilingon sa nakaraan kung kailan dapat tayong sumulong? Ilang beses tayong nanghahawakan sa kung ano ang sumisira sa atin, hindi makapagtiwala sa hinaharap na iniaalok sa atin ng Diyos. Ang haligi ng asin ay naging isang palatandaan sa disyerto, Isang paalala na ang pagbabalik tanaw ay makakapigil sa atin sa pagsulong. Dala rin ba natin ang mga pasanin mula sa nakaraan ngayon? Takot, sakit, pagkakamali na hindi natin kayang iwanan? Binanggit ni Jesus ang kwentong ito sa Bagong Tipan. Alalahanin mo ang asawa ni Lot, Lucas seven thirty-two. Isang babala sa mga nag-aalangan sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Ang kwento ng asawa ni Lot ay nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ay nangangailangan ng paggalaw. Ang pagbabalik tanaw ay nakakapit sa wala na. Ang pagtingin sa hinaharap ay ang pagtitiwala sa Diyos. Umakyat ang usok sa langit, nawala ang Sodoma, ngunit nanatili ang kwento ng asawa ni Lot, isang walang hanggang patotoo sa kahalagahan ng pagsunod at pagtitiwala sa banal na plano. At ngayon, ang tanong ay lumiliko sa atin. Ano ang kailangan nating iwanan? Ano ang kailangan nating palayain ang ating sarili? Nagiging estatwa rin ba tayo ng asin na paralisado sa takot sa hinaharap? O pipiliin ba nating sumulong na nagtitiwala na may mas mabuti ang Diyos para sa atin? Hayaang ipaalala sa atin ng kwento ng asawa ni Lot. Ang kinabukasan ay para sa mga sumusulong ng hindi lumilingon.